Halika kayo, pero bago ang lahat, Mang Steve, ayun po ang camera. Buong mundo, pinapanood po tayo. Mang Steve muna, bumati po kayo.
Magandang hapon sa inyo. Ganun din ang aking operator ng aking taxi na si Engineer Gigolem.
Kamusta ba ang buhay ng isang dakilang taxi driver?
Napakahirap po ang maging taxi driver, nandyan yung panganib sa buhay.
Eh, bakit kayo taxi driver? Mapanganib pala.
Kaya po ako naging taxi driver para po sa aking mga anak.
Yun.
Masuportahan ko po yung pag-aaral ng aking mga anak.
Ilan po ang anak niyo, Mang Steve?
Mayroon po akong tatlong anak, dalawa na po ang nakatapos at isa po ang nasa senior high school na po ngayon.
Ano, tinapos yung una niyong anak, yung panganay, ano pa tinapos?
Ang panganay ko po ay nagtapos po ng Bachelor of Science in Marine Engineering.
Yun! Pangalawa.
Pangalawa po, ang aking anak na babae ay nagtapos po ng Bachelor in Secondary Education sa National Teachers College, Manila.
Galing, ha? Isang dakilang magmamaneho lang po ito na nasa panganib ang buhay.
At ang pangatlo ko po, anak,
Nagsasalita pa ako eh. Okay. Positive lang, positive. Okay? Sinasabi ko lang. O sige, kayo na po, tatay.
at ang pangatlo ko pong anak ay nasa TIP na rin po ngayong taon. Nasa Senior High School, 12, grade 12.
Galing na tatay, ha? Ilang taon na kayo nagmamaneho ng taxi?
Nagmamanayo po ako ng taxi sa loob po ng 5 taon. Dahil yung 5 taon po, pero yung 10 taon, doon sa 15 taon, iginugol ko po sa jeep.
5 taon pa lang. Pakilala niyo sino kasama niyo?
Ipinakikilala ko po sa buong mundo ang aking mabait, masipag na asawa, si Leah.
Ay, magandang hapon, Well.
O, kamusta ho kayo?
Ito po, napakahirap po ng dinanas namin mag-asawa para po makatapos lang yung mga anak namin.
Hmm? Ano gusto niyo sabihin ho sa inyong masipag at mahal niyong asawa?
Masasabi ko lang sa asawa ko, salamat sa ginawa mong pagsasakripisyo sa amin ng mga anak mo. At saka salamat sa napakabait mo na asawa. Wala akong masasabi. Sa 30 years natin na pagsasama, talagang hindi pa tayo nagkagalit niyan. <laughs>
Tay, Steve, ano gusto niyo sabihin sa inyong mahal na asawa?
Ma, napakaraming, napakaraming salamat. Ikaw ang naging ina ng ating mga anak. Napakabait mo, napakasipag, lahat ginagawa mo para sa kanila. Maraming salamat at mahal kita.
Asa anak niyo?
Pinakilala ko po ang aking anak na babae ang nagtapos po ng Bachelor in Secondary Education, si Aliana.
Hi, Will!
Aliana. Wow, congratulations. Meron ka daw mga litrato. Tingnan natin. Sino mga anak niyo? Dalawang ito?
Ito po yung marine engineer.
Ah.
Nasa US po siya ngayon, nakabase.
Wow. Gwapo ah. Gwapo ba? Chas, gwapo?
Sobrang gwapo, kuya.
Gwapo. At ito naman, sino naman po ito?
Ito po si Aliana na nagtapos po sa National Teachers College last March 2018.
O, ito ang anak niyo. Si ano, Aliana, ano gusto mo sabihin sa tatay mo?
Pa, maraming salamat and alam mo naman na mahal na mahal ka namin, kayong dalawa ni Mama. Yung sakripisyo niyo sobra, hindi mahihigitan ng salita, ng pasasalamat lang. And gusto ko lang sabihin na proud na proud ako sa inyong dalawa ni Mama. <laughs> At napakaswerte ko kasi kayo yung mga magulang ko. At buong puso ko, ipagmamalaki yun sa buong mundo.
Thank you, Aliana. Tay, ano po gusto niyo sabihin sa anak niyo? Napakaganda ng sinabi.
Anak, kayo ang buhay ko, mga anak ko. Nagpapasalamat ako sa inyo sa lahat ng pagsisikap ninyo. Ayaw namin na maging katulad kayo sa amin. Alam ko ang buhay na walang natapos. Salamat. Naintindihan niyo kami ng kuya mo.
Inspirasyon po ang buhay ni Mang Steve. Si Nanay Lea at ang kanyang mga anak. Saka yung anak niyo, nasa Amerika ngayon.
Opo, Will.
Okay ba kayo? Parang gusto niyo ako saksakin eh.
Okay, Will, okay. Okay.
<laughs> Hindi, okay.